And nandito tayo sa kennel namin kasi magtitrim tayo ng ating dog.
Ayan yung itsura nung <laughs> Ayan, magpiprito lang tayo ng hotdog. Bale, ito na yung ulam nila at saka breakfast. Tapos, isasangag ko lang tong rice na natira namin kagabi. Tapos, <laughs> natulog yung aming mantika. Ito na lang gagamitin ko pang prito and pang sangag sa kanilang rice. So, ayan. Ayun, si Kuya maaga siyang nagising. Maya-maya. 5:30 na kasi ngayon. Ayan o. Maya-maya maliligo na siya. Ayan, waiting na lang siya sa kanyang service. So, parang nandyan na yung service. Wait lang. Tingnan natin.
Ayun, papasok na si ate. Bye! 7 ano na? 7 o'clock na! At sa bagay, advance naman yan. Ayan yung baon niya. Lunch bag. Tsaka yung tumbler niya. Bye-bye! Ano oras ka? Bye-bye! Ayan, ito na lang yung uulamin namin for lunch. Tuyo siya, pero masarap siya. Pag na-toasted lalo, ayan. Lutuin muna natin siya. Ayan, ito na siya nung naluto na. Medyo makunat lang, pero okay na yan.
Ayan, nakaalis na sila Jasmine tsaka si Kuya. So, ang gagawin ko naman ngayon is konting linis dito sa bahay. And marami akong gagawin ngayon kasi mag-trim ng aking dog. So, mamaya kapag nagising na yung asawa ko, ititrim ko sila. So, meron kasi kaming nabili na pang trim. So, ipapakita ko sa inyo ngayon. Medyo mahal lang siya, pero maganda talaga yung result niya kapag ginamit niyo siya. Kasi, ano, parang zero nga agad eh. Parang ano agad, kalbo agad. Pero matalim talaga siya and maganda. Kaya kung ako sa inyo, kung nais niyo bumili or gusto niyo bumili ng mga trimmer para sa dogs nyo, is yung quality na para hindi na kayo pabili-bili. Kasi before, meron kaming trimmer na talagang mura lang siya. Pero nung mga ilang weeks lang or ilang gamit lang is ano na agad, na sisira na agad. Hindi kagaya nitong binili namin na to is talagang pangmatagalan siya. Tapos meron siyang parang sabi ng asawa ko, bala na pang ano talaga, pang dog. At sa aso naman is matagal bago tumubo ulit. Mga 4 months ganun. Minsan, naabot sila ng 6 months eh, bago tumubo yung kanilang buhok.
Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ay, may panglinis pa kami na lumang toothbrush. So, ito yung kanyang ano, oh. Ayan, yan yung tatak niya. Philips. Ayan, maganda to. Tapos, ano pa siya, handy. Ayan, medyo madumi na siya. Marami siyang pwedeng ilagay dito sa ano, sa bala. Ayan lang siya. Tapos, kagandahan nito is rechargeable siya. And, ang gaan niya lang talaga. So, yung tatak is Philips. Nasa 5K yata ang bili ng asawa ko niyan. So, ayan, marami siyang balang ilagay. Meron pang aso. Sa aso, ito na lang yung nilalagay namin. Kasi,
May nakalagay na Philips. O, kasi ano eh, yan na lang talaga yung nilalagay namin para kalbo talaga sila kung makikita nyo. <laughs> Mamaya papakita ko sila sa inyo. So, lahat sila is trim na namin. Ayan. Mag-trim muna tayo, tas after papakita ko sa inyo.
And nandito tayo sa kennel namin kasi magti-trim tayo ng ating dog, Shih Tzu.
Kami na lang ang magtitrim sa kanila kasi ano, ilan ba yung aso namin na Shih Tzu? 1, 2, 3, 4. So, apat sila. So, lahat sila. Kami na lang yung magtitrim sa kanila, pati yung sa tenga nila. Kasi maganda tong nabili namin na pang-trim sa kanila. Medyo may kamahalan siya pero as in maganda talaga yung magagawa niya sa balat ng ano nyo, ng dogs nyo. Tapos, ayan, sobrang likot niya nga lang pero okay lang naman para at least. Ayan, ayan yung itsura nung <laughs> pag-trim namin sa kanila. <laughs> Itong mukha nga lang hindi na ayos kasi sobrang likot nila pero okay na yan kaysa... Kasi before pag nagpapatrim kami, parang napapansin namin iba yung kinikilos nila kaya nadala na kami magpa-trim. Tapos ito yung isa. Milo, come here! Tayo! Milo! Tayo dito. Ayan, kami lang nag-trim dyan. <laughs> Ang cute! Ito naman, nakikisali. Tapos, ito si Mocha. Mocha, come here. Hindi ka pa rin kumain, baby. Yan, kami lang nag-trim yan. Tapos, ito yung isa, si Cloud. <laughs> Diba? Okay na yan. <laughs> Hindi pa rin kumain ng mocha ko. Kainin mo na yung mocha, love. Kaya nga, nilalanggam kapag ano eh. Sige na. O, diba? Mas okay kapag nangangati na siya. <laughs> Ayan.
Ayan, nandito tayo sa school ni Jasmine, yung panganay ko, kasi susunduin natin siya. Bale, 6 na ngayon ng gabi. Ganong oras yung uwian, ganitong oras yung uwian nila kasi ano sila, may training sila. Badminton kasi ano siya, varsity siya dito.
Ano nga ba masyado? RPG gagawin ko, ma.
Pakita mo muna sa kanila yan. Ano ba yan? Patingin.
Box.
Patingin ang box.
RPG. Ano nga ba, oh?
Hanggang doon, doon, doon ka para makita nila doon.
Tingnan mo.
<laughs> Maano yung ref?
Ah, putulin. Putulin ko to.
Bahala ka. Ano bang gagawin mo dyan?
Gagawin ko ng RPG.
RPG.
Ah.
Ayan, ito yung ulam natin today. So, dinner na today, ngayon. Ayan, ilagyan, kasi yung parsley, parang ang tagal na dun sa ref <laughs> namin. So, ginamit ko na lang din siya para naman hindi masayang. So, ito is yung butter na may onion tsaka garlic. Tapos, yung parsley and then yung shrimp. Ayan, yan lang yung ginawa ko kasi nag-request si ate na mag-butter shrimp daw kami. Tapos, itong isa naman is pinakuluan ko na jowl ng baboy. Ibababad ko siya sa... pinakuluan ko na yan ng may timpla. So, ipapatigalin ko siya sa ref or sa freezer. Siguro bukas na namin to ulam or sa isang araw namin siya ulam. Ayan, ipiprito ko lang siya kapag uulamin na namin. Pero nasa freezer siya for matagal para ano.